Mga ka-herb. Nandito tayo sa may Bel Air two. Yan, Santa Rosa, Laguna kasi kinuha tayo as driver. Extra muna tayo mga par. Extra muna tayo as driver. Isang diskarteng malupit na naman mga pare mula kay Erp-Jhong Moto Vlog. Wala talaga tayong pasok ngayong umaga. Kaya naman extra muna tayo as driver. At dito na nga nagbibihis na tayo at gamit natin ang damit galing sa Smooth Clothing. At after nga natin magbihis, let's go na tayo. At mula dito sa may Santa Rosa, Laguna, biyahe naman tayo mga par papunta sa may Santa Rosa, Laguna pa rin. At dito nga hindi ko pa alam kung saan ang pinaka-eksaktong bahay nila. Dahil first time ko lang maipagdadrive si Sir Joseph na taga rito daw sa may Bel Air, Santa Rosa, Laguna. At nandito na nga ako. At pagdating ko nga dito mga par, ito agad na bumungad sa akin. Napakamot nga ako dito sa hindi makate. Dahil hindi ako sanay na magmilo at ganito pa kalaki. Can you imagine mga par, sana soon, ganito yung problema natin. Yung tipong sa dami ng iyong blessing, hindi mo alam kung paano ito uubusin. Pero ang mahalaga ngayon, kung ano yung nasa harap mo, ipagpasalamat mo yan sa taas. Kaya naman magandang umaga sa lahat sa inyo mga par. And big shoutout sa mga mahilig magkape. So ito yung sasakyan namin ngayon, Toyota. Wala lang aircon, kaya papagawa namin yung aircon ngayon. Samahan ko sir, si sir sa may Cabuyao, Laguna. So, may Ang una namin pinuntahan mga par ay dito sa may S M Santa Rosa dahil mag-grocery ang boss natin at dito na rin daw kami kakain para sa tanghalian. Si Sir Joseph nga pala ang kasama ko at ang asawa niya. At habang bumibili nga sila ng menu na kakainin namin, humanap na rin ako ng table kung saan kami pupesto. Dahil alam mo naman dito sa may food park, pag hindi ka didiskarte agad, gutom mga abutin dahil sa dami ng tao at kumakain. Grabe ang sarap at super busog mga par. Kaya waiting muna ako dito dahil nagsi-C R pa ating mga amo. And after one thousand minute views nga mga par, nandito na agad tayo sa may Barangay Pulo, Cabuyao, Laguna. Sobrang bilis ano dahil nag-expressway tayo. At nandito nga pala tayo mga pare para ipacheck ang ating sasakyan dahil bigla daw nawala ang aircon nito. Kaya naman sa lahat na magpapagawa ng sasakyan, punta na kayo dito sa may auto mechanic along the highway lang mga par. Realica Village, Nia Road, Pulo, Cabuyao, Laguna.
Ano yan eh, pagka nawala ako, papamana ko sa'yo.
Oo, dala natin.
Kulit ng anak ko, no?
<laughs>
Ganyan kami mag-usap dalawa. Kami lang naman dalawa.
Hmm.
Pag iba kausap niya, formal yan.
So mga par, nagpagawa lang kami ng aircon dahil naubusan na ng lamig tong ano sasakyan. Kaya ngayon marami ng lamig. <laughs> May pilay na to. Oh. Sir.